You gotta train hard. Move.
For today's vlog, tara, samahan nyo kami, magte-training kami mag-ama. At nagulat ako, nagaya siya mag-jogging at turuan ko daw siya mag-basketball. So ito na yung pinakihintay ko, let's go!
Okay, go. Down. Go run.
Sprint, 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 let's go! So ayun nga, natutuwa naman ako dito sa bata na to kasi talagang gusto niya nga mag-training at matuto. So tara, tututukan kita, let's go!
Pagod na pagod si Brad eh. I'm gonna shoot this ball or not? No. What do you think? No. Are you sure? Let's see. Boo!
Siyempre tinuruan ko siya basic dribble muna mga tol. Uh, hindi pa naman siya makakashoot dahil sobrang taas ng ring at hindi pa ako nakakagawa ng maliit na ring para kaya-kaya niya na mag-shoot. So ayun nga, nag-uusap kami, sabi ko pasahan na lang kita ng bola tapos bibigyan mo sa akin. At syempre papakita ko sa iyo kung paano mag-shoot. Syempre papakita ko sa kanya kung paano yung mga moves uh, na basic lang. Sabi niya, sige daddy, I'm gonna watch you na lang muna. So karamihan sa vlog ko, minsan bike, running, pero ito talaga yung sports ko. Ito yung kinalaki akong sports, basketball. Hindi naman sa pagmamayabang pero ang dami ko na rin naging M V P. At syempre naging player ka ng school. So ito lang yung mga basic na talaga ituturo ko sa kanya. Uh, hindi natin pahihirapan yung bata kasi syempre hintayin muna natin siyang lumaki. Tsaka natin siya ititrain hard. Sa ngayon, basic lang muna ituturo natin sa kanila. Passing, dribbling. Bayaan natin sila mag-enjoy. Bayaan natin sila manood muna ng mga basketball lang. So ayun nga, sabi ko sa kanya, anak, ganito lang yung mga basic move. Nag-enjoy naman siya. So kada ano, syempre, pakita mo sa kanya, mag-enjoy ka din. Papakita mo sa kanya kung paano yung mga ginagawa mo nung araw. Naisip ko nga, forty-five years old na ako, paano ko siyang tuturuan. Kaya isa to talaga kung bakit ako nag-low carbs, ako bakit ako nagpapalakas ng katawan. Para patuloy ko siyang magabayan at masuportahan sa sports na mahihiligan niya. So ayun nga, ayun ang favorite move ko nung araw. Nakakatuwa lang at nagagawa ko pa rin. So sabi niya, Dad, paano mo nagawa yun? Sabi ko, basta stay healthy lang, focus. So ayun nga, nakikijoin na rin siya. At uh, sabi niya gusto niya mag-shoot pero hindi niya kaya talaga eh. So ayun, nag-enjoy kami dalawa sa basic passing lang muna. Tapos ayun nga, nanonood siya. Gusto niya pagka nalaglag yung bola sa ring, siya pupulot. Tapos ibibigay niya sa akin.
Wow! <laughs> Pagod ka! Oh my God! Yeah, boy! You want basketball? Yeah! <laughs>
Sa ngayon, asahan nyo na mas marami akong vlog sa basketball para mas marami akong maturo ang mga bata at ma-share yung kaalaman ko sa basketball. One, two, three, it's game time!